Good morning, mga ka-take care. Maaliwalas ang panahon ngayon na nakikita natin sa paligid. Ayan, ang Mount Balungao, ang pinagmamalaki ng Balungao, Pangasinan. Fresh na fresh. At ito, mga ka-take care, huminto ako dito sa gilid ng highway dahil nakita ko si Idol. Nagkukuan siya, nagkukuliglig. Uhup. <laughs> Ayan, shout out kay Ading, ayun. Nagka-cut sila ng damo. Napansin ko kasi, nagkukuliglig siya, pero pansinin niyo, mga ka-take care, nakakatuwang pagmasdan at isipin, nakalagay sa kanyang kuliglig yung Philippine flag. Na kung iisipin natin, ay bihira, bihira talaga yung ganyan na maglagay ng flag sa kuliglig. Ang madalas nating nakikita, mga tricycle, motor, sasakyan. Pero sa Idol, talagang nilagyan niya ng Philippine flag yung kanyang kuliglig. Dito natin makikita kung gaano niya kamahal at nirerespeto ang watawat ng Pilipinas. Ayan, oh, shout out kila kuya at saka sa mga nagbubunot ng punla ng palay doon. Shout out po sa inyong lahat, mga idol. Good morning po, good morning. Ania ti awag na ti kastoyen, pinpinaan da, pinpinaan da datoy kuan. Gusto ba? Term ko. Pinpinaan da datoy pagraupanan, taraupan da datoy. Yung mga binubunot po ng mga punla, ay yan po yung itatanim dyan. Ayan, shout out ulit kay Idol na nagmamahal sa ating watawat ng Pilipinas. Shout out. Tapos kay Kuya. Alright, patapos na yata.